Oh, bakit nandyan ka? Anong kailangan mo? Ha? Anong kailangan mo? May kailangan to eh. Kaya nandiyan siya nakaupo. Oh. Oh. Anong kailangan mo? Ha? Ning, magsalita ka. Anong kailangan mo? Ah, ako din, mahihiga ako, pero bakit nandyan ka? Antok din ako, Ning. Napagod din ako nag-gardening. Alam mo ba yon? Buti sa'yo, kumakain, natutulog, yun lang ang alam mo. Katulad nito, kukunin ko tong chichirya. Natayo yan. <laughs> Gusto niya kasi, gustong gusto kasi ng chichirya. <laughs> Oh. Ah, nabuksan ko na yan? Ha? Buksan ko na yung chichirya? O, matulog ka muna. Mamaya natin buksan. Opo, mamaya natin buksan pag ano, paggising mo. Ah, mamaya nga. Buksan natin mamaya. Sige, bahala ka. Hindi kita bibigyan mamaya. Ah, tulog ka muna ha. Tulog ka muna. Ako din matutulog muna bago kain ng chichirya. Opo. Ha? Oo. Oo, ganon. Mag-oo ka na. Tulog ka muna. Mamaya natin kainin yan. Oh, higa naman, higa na rin ako. Hindi ko pa yan kakainin. Higa lang ako. Diyan lang yan, oh. Oh, sige, higa muna ako. Oh, ikaw naman, diyan ka lang. Oh, bahala ka dyan. Basta ako mahiga na. Oh, alam ko anong gusto mo eh. Wala munang chichirya. Ganyan muna. Matutulog muna tayo. Oh, eh, tapos diyan ka nag-ano sa ano, cellphone ko? Halika dito. Bahala ka dyan. Kukunin ko tong chichirya. Sige. Diyan lang yung chichirya na yan. Hindi ko pa yan kakainin. Oo. Nasa sayo na kung matutulog ka muna o hindi. Basta ako matutulog muna ha. Ning. Matulog muna tayo. Pagising natin, saka natin kakainin to. Opo? Ah, dyan lang muna yung chichirya na yan. Mamaya na tayo ano. Ha? Ah, matulog muna ako. Bahala ka dyan. Kung hindi ka matutulog, wala kang chichirya mamaya. Matulog ka na din. Dali na. Matulog ka na din. Bahala ka dyan. Basta ako matutulog na. Matulog ka na. Mamaya tayo kain chichirya. Dali na. Ay, sleep na muna ha. Opo. Matulog na tayo.
Diba sabi ko matulog na tayo? Ba't dilat na dilat pa yung mata mo? Ah. Ba't dilat na dilat ka pa? Matulog na ako. Matulog ka na rin. Good night. <laughs> Wala pa, mamaya pa natin kainin yun. Bakit? Natulog ka na ba? Hindi pa naman na, di ba? Mamaya na. Higa ka muna. Wala pa. Higa ka muna. Sa. Oo, mamaya natin kainin. <laughs> Aray ko. Sumabit na yung kamay mo. Tanga ka talaga. Sumabit na sa damit ko nang dahil sa chichirya. Diyos ko. <laughs> Buksan ko na ba to? Kainin natin. Uy, uy, uy. Oh, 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 oh. Bakit sinabi ko na ba? Sinabi ko na? Sinabi ko na? Sinabi ko na ba? Ay, magagalit ako. Isa. <laughs> Oh, ano? Ano? Bakit? Oh, bakit sa'yo ba yan? Sa'yo ba yan? Sa'yo ba yan? <laughs> Oh, bakit sa'yo ba yan? <laughs> Oh. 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 Gusto mo yan? Oh, ang sarap ah. Ang sarap ah. Yummy. Yummy. Wala si Ningning nito. Oo, di ka natulog, kaya wala kang chichirya. Oh, ano ngayon? Oh. Oh. Gusto mo to? Ay, wala siyang ganon. Ay, wala siyang ganyan. Uy. Oh, ako naman dito. <laughs> Oh, dito na. Ay. <laughs> Oh, dito na. Oh, ano, gusto mo yan? Hindi. Ay, gusto mo. Oh, gutom ka na. <laughs> Oh. <laughs> Akala niya meron. Wala. Wala pa. Wala. Tanga. Wala pa. Ay! Nandiyan si Belo. Andiyan si Belo. Ay, si Belo.